Hello mga ka-Frenny, maayong udto. Time check, it's eleven forty-one. So di ako sa neighborhood. <laughs> De, naalang ko gi aris kadiyot banda sa dagat mga ka-Frenny. Bahin sa ekonomiya. Uh, singil-singil konti. Nya kay wala man didto. So ito, nag-video-video lang ko gamay. So ako lang ipakita ning ako ang giagian dire. <laughs> Actually mga ka-Frenny, umuulan. Pero huminto naman siya as of now. As of this very moment, huminto naman na siya. Pero wala lang, payong-payong lang ako kasi kahit makulimlim siya, pero feel mo yung meron pa rin siyang init. Tingnan mo yung langit mga ka-Frenny. Ah, di ba makulimlim? Makulimlim ang langit mga ka-Frenny. So, ibig sabihin, hindi pa tapos ang laban. Uulan at uulan pa siya mamaya-maya. So, ito mga ka-Frenny, naglalakad ako. Oh, may nag-iikot ng isda. Budlisan ko na.
Budlisan sinto, sinta ang kilo.
Mga ka-Frenny, naglalakad. Going home.
Sinto, sinta ang kilo. Budlisan sinto, sinta ang kilo.
Kainan kasi yan mga ka-Frenny. Ah, ano, may-ari niyan is uh, former schoolmate. Kapatid ng aking classmate. So, ito, naglalakad ako. Papunta naman doon sa bahay kung saan nandoon daw yung target ko. <laughs> Pumunta ako doon sa kanila. Ang sabi, nandoon daw sa, kasi namasukan daw yun. So, punta ako doon. Wala mga ka-Frenny, kailangan natin sa ekonomiya. Um, kasi nag-promise siya na yung release daw niya nung Friday, ibigay niya. Eh, ano ngayon? Martes. Baka wala na, ubos na yun. So, pinuntahan ko. Eh, kaso wala pala sa, sa kanilang bahay. So, pupuntahan natin dito. Okay, so, kumustahin ko. Kasi, need ko na rin. Alam niyo na mga ka-Frenny, para sa ekonomiya. So, ayan mga ka-Frenny. Ano ko lang sa inyo kung anong meron dito. <laughs> Makulimlim mga ka-Frenny. Naglalakad ako dito. So, nakita mo yung mga ka-Frenny, yung may tower nan. Tower yan ng Globe. So, dyan banda. Dyan mismo ako pupunta. Hey.
Kasi yung Globe Tower na yan ay nangupahan dyan sa pinapasukan niya na house. Lumang bahay mga ka-Frenny, oh. Dating mayor dito sa Mabini ang may-ari nito, Kadigal. Kadigal ang apelyido. So ayan na mga ka-Frenny, ang ganda ng bahay na to, oh. Daming mga tanim. Eh, naglalambitin yung mga upo. Daming tanim. Ang sarap talaga pagka yung spacious yung uh, lugar nyo sa bahay. Pwede ka magtanim-tanim ng mga gulay, ng mga kung ano-ano. Pwede rin taniman ng Coke, beer, Red Horse. Parang hindi ka na pupunta sa malayo. Chika lang mga ka-Frenny. So, diyan tayo papunta mga ka-Frenny, oh, yung tower na yan. Pero flex ko muna yung aming simbahan. Oh, oh there mga ka-Frenny. Yan ang aming Santa Monica Parish Church. O, diba? Yan. Okay, so dito tayo. Ikot tayo dito. So, dito tayo papunta. Ganda rin ng bahay na ito mga ka-Frenny. Oh. Ay, sana all. O, diba? Sarap magkaroon ng ganitong bahay. Pero ayoko naman yung masyadong malaki kasi kung iilan lang kayo sa bahay. O, diba? Anong saysay? Laki-laki ng bahay mo tapos iilan lang kayo. Ang lawak nito mga ka-Frenny. Oh. May mga orchids pa dito. So, malapit na tayo mga ka-Frenny. This side. Ayoko sa bahay na ano, sarado yung mga fence, yung mga bakod. Ayoko ng ganyan. Pero sa kanila, okay lang. Gusto ko yung mga ganito lang na bakod. Yan, yung see-through, see-through yung loob. Para makita naman kung gaano kaganda yung ating house, di ba? Yung ating lugar. So, ito na yung tower mga ka-Frenny. So, right there. Yan yung bahay na yan. Papasok ako dyan. Okay. Mag-ayo-ayos ako mga ka-Frenny ha. Mamaya uli. Ayan mga, ayan mga ka-Frenny, meron tayong nakuha. So, uwi na tayo. Kasi, ayan, umulan na naman mga ka-Frenny. Oh, flex ko lang itong mga dinadaanan ko ditong bahay. Ulan na mga ka-Frenny, oh. Agoy, nabutan na ako ng ulan. Ay.
Uy, mga ka-Frenny, may papaya dito. Wow, ang sarap. Ay, ang sarap niyan mga ka-Frenny. Oh, maniba. Oh, Diyos ko. Ano ba yan? Yan talaga ang gusto ko sa papaya mga ka-Frenny. Yung maniba lang. Parang pagka i-bite mo siya, crunchy, crunchy. Uy, ang cute ng ano, buko. Unano. <laughs> Ang daming bunga ng, ng buko mga ka-Frenny, oh. Wow! Ganda. Hindi ka na mahirapan mamitas. Kumuha ng buko. Sana all. May ganyang puno. Dapat mga ganyan na lang yung mga puno ng buko, no? Parang hindi na mahirapang mag-akyat-akyat kung mag-kopra. Kasi yung mga traditional na puno ng niyog mga ka-Frenny, ang tatayog, Diyos ko. Nakakatakot akyatin. Pero nung bumagyo, some of them ay nabuwal na. So this is the house of my former teachers in elementary. And this one naman, high school. Pero namayapa na po sila. Yan. Oh, ang ganda ng bahay nila, no? So ayan mga ka-Frenny, umuulan na nga. Tingnan mo tong mangga na to. Nabuwal na siya pero buhay pa rin. Look mga ka-Frenny. Oh, nabuwal na yan. Tapos, yan oh, pinutol na nga yung isang sanga oh. Pero, nakasurvive pa rin oh. Oo. Yeah. Kalain mo yan. Kaya nga ng halaman. Yung tao pa kaya, hindi kaya mag-survive. So, ayun banda oh, yung, yung dulo na yan ng kalsada mga ka-Frenny, nandoon banda sa amin. So, itong ano na to mga ka-Frenny, eh, ang kalsada na yan. Yan, papunta yan ng aming high school. This is a pri-, that is a private school mga ka-Frenny. Ayan. Luma na siya mga ka-Frenny. Yung talaga yung school namin. Since, ano, nineteen, ano yan eh, nineteen sixty-two. So hanggang ngayon, hindi pa rin siya gumanda. <laughs> Pero marami na siyang mga ano doon sa loob. Marami na siyang mga nadagdag ng mga classrooms. Uy, look mga ka-Frenny, doon sa, ano, oh, sa, bu-, sa bukid namin, oh. Tingnan mo yun, nagpa-fog. Oh, halos hindi na makita yung aming mga, uh, forest. Nagpa-fog siya, oh. Hmm, ayan mga ka-Frenny, malapit lang kami sa bundok.
Uy, kawawa naman itong mga bata na ito. Umuulan, naabutan sila ng ulan. Ano ba yan? Yan ang kagandahan sa ano, oh, itong solar. Kung walang init, at kung may hangin naman, nakaano pa rin siya ng energy. Naka-store pa rin siya ng energy, mga ka-Frenny. Oy, la! Bakit kasi wala kayong payong? Kaluoy man to ni mga bata, oy. Ay, naku mga ka-Frenny. Alam mo mga ka-Frenny, this place is used to be a rice field. Kabilaan to mga ka-Frenny, oh, dito. Yan, ang lalawak ng mga rice fields na yan. Pero, Diyos ko, nung namatay na yung mga pinakamay-ari, wala na. Hindi na inasikaso ng mga anak nila. Oh, parang ano din dito, oh, man-made forest. <laughs> May mga gmelina na tinanim. Yan, mga ka-Frenny. So, tingnan mo uli, oh, mga ka-Frenny, oh. Yung aming, ano, oh, yung aming bundok, oh. Yun, oh. Oh, nagpa-fog siya. Oh, diba? Hmm. Ibig sabihin, malamig doon. Kasi bundok siya. So, itong, mga, itong area na to mga ka-Frenny nung araw. Ang dami ditong saging. Alam mo kung bakit? Kasi tinaniman to ng tatay ko. Masipag ng tatay ko eh. Kahit hindi niya lupa, tinataniman niya. So, ito yung sinabi ko sa inyo, no, saan ba yun, nung nakaraang vlog ko na nagtatanim ang tatay ko dito ng mga saging. Then, ito, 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 dito. Dito talaga ang haba ng garden ng kamatis. Yan. From here, yan, hanggang doon sa, yan yung may poste na yan ng buhay ko. Hanggang dyan yung, ano, yung garden ng kamatis. As in, tabing-tabi dito sa may kalsada. Tapos, yung behind naman dyan, doon banda, nandoon naman yung mga talong, ganun. Tapos, rice fields na naman yan dyan, yan. Tapos, yung vlog ko noon, doon, doon kami namuwak og lubi, oh, dito sa likod. Nung araw. Kasi andun na yung amin. Doon lang yung amin, banda. You know, yun ang bahay namin doon. Hmm, yan, yan, dyan. Yan, yan, dyan, dyan. Yan ang bahay namin noon, mga ka-Frenny. So, ito, this used to be rice fields. Diyan na. Yan, yan. Ito, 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 ito. Yan mismong pilapil na yan. Dito ako dumadaan kapag ka nagdidilig ng mga pananim ng tatay ko dito.
So ayan, wala nang nag-asikaso. Tapos yun na yung doon kami mamuwak og lubi sa una kay daghan man naglubi, ano, mga taas kayo mga lubi, no, mga ka-Frenny. Oo. Ato may mamuwak karon nagubat na siya. Hindi na ay nasikaso ng mga anak-anak. Marami na kasi silang pera kaya ayaw na nila ng mag-rice fields, ayaw na nila madumihan. Hindi naman sila ang gagawa, mayroon namang pwedeng utusan. Uy, ano ba yun mga ka-Frenny? Parang meron doong nakalunang na kalabaw. Kalabaw ba yan mga ka-Frenny? Oo nga, kalabaw siya o naliligo. O di, ano niyan? Ang tawag niyan ay naglunang. Yan, yan, oh, kalabaw yan. Hmm, naliligo siya. Ganyan talaga ang kalabaw pag naliligo. Okay, so ito naman mga ka-Frenny, ayan, ito yung tower ng Smart at saka dito. So panibagong ano yan, telecom company na pumasok dito sa province ng Bohol. So ayan mga ka-Frenny, I'm almost here. Ito na, ito na, dito kami nakatira. Here. Ah, ayan. So, dito natatapos ang aking journey this day. <laughs> Journey talaga. <laughs> My Popsy is there. Nanood yan ng ano, alam mo na, sa mga vlogs ko, yan ang pinapanood niya. And then, mga pelikula sa ano, sa YouTube. So, I'm here na mga ka-Frenny. Thanks for watching.